Nararamdaman mo. May isang bagay sa loob mo na kumikilala sa koneksyong ito. Hindi alintana ang panahon, distansya, o mga pangyayari. Narito ang mga senyales, paulit-ulit, matatag, halos nananagilid na para makilala mo. Alam mo kung sino siya. Alam mo kung ano ang ibig sabihin. Ngayon, kailangan mo na lamang tanggapin, ang sapantahan na ito ay lagi nang nakasulat. At kung titigil ka sandali at talagang papayagan ang katotohanang ito na bumuo. Huwag subukan na rasyonalisa. Huwag subukan na tumakas. Napansin mo na ba ang mga detalye na paulit-ulit, ang mga hindi inaasahang pagkikita, ang mga eksaktong sandali kung saan bumangon ang presensyang ito sa iyong buhay, na parang ang uniberso ay nagtutulak sa iyo upang makita ang maliwanag? Maaari mong balewalain, magpanggap na hindi mo nakikita, maghanap ng mga pagkaabala. Ngunit sa kabila ng lahat, sa katahimikan, sa pagitan ng iyong mga iniisip, ang koneksyong ito ay nagpapakita. Bumabalik ito. Natutuntun ka nito kahit na sinusubukan mong tumakas. Nararamdaman mo. Alam mo. Bakit, kung gayon, patuloy kang nagdududa? Ano ang kailangan pang mangyari para tanggapin mong ang ibang mga kaluluwa ay ginawa upang magtagpo, makilala, at maglakad ng magkasama? Ilang beses mo na bang sinubukang lumayo? Ilang beses inilagay ng kapalaran ang taong ito pabalik sa iyong daraanan? Maaaring nagkasangkot ito ng isang pangalang biglang lumitaw, isang amoy na nagdala sa iyo ng alaala, isang awit na tumugtog sa tamang oras. Maaaring isang panaginip, isang hindi maipaliwanag na pakiramdam, isang pag-isip na lumitaw mula sa wala at nanatili sa iyo. Ito ay hindi pagkakataon. Ito ay hindi imahinasyon. Alam mong mayroong mas malaking bagay sa lahat ng ito. Nararamdaman mong ang kwentong ito ay hindi katulad ng iba. May isang di nakikitang puwersa na nag-ugnay sa inyo, isang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng mga salita, isang bagay na lumalampas sa kung ano ang magagawa ng sinuman sa paligid. At ano ang gagawin mo ngayon? Magpapatuloy ka bang magpanggap na hindi mo nakikita? Maghihintay ka bang ang oras, sa sarili nito, ang lutasin ang lahat? O haharapin mo sa wakas ang katotohanang ito ng tuwid? Ang sagot ay nasa loob na ng iyong sarili. Nararamdaman mo ba ito? Ang pagkabahala na unti-unting lumalaki sa tuwing sinusubukan mong kalimutan. Maaari kang makumbinsi, sa isang sandali, na lahat ito ay isang ilusyon lamang, isang panandaliang pag-isip, isang bagay na tiyak na tutulungan ng panahon na matakpan. Pero ang katotohanan ay palaging may paraan upang makabalik. At bumabalik ito ng may lakas. Sa mga araw na ikaw ay abala, kapag naniniwala kang sa wakas ay naka-move on ka na, may nangyayari. Isang alaala. Isang detalye. Isang hindi inaasahang muling pagkikita. Isang damdaming walang katuturan, ngunit punong-puno ka ng isang tahimik na katiyakan. Nasubukan mo nang tumakas, ngunit ang ugnayang ito ay hindi natatanggal.
Nandoon ang koneksyon, umuusbong, naghihintay na itigil mo ang panlilinlang sa sarili. At kung titigil ka ngayon, isaras mo ang iyong mga mata at maging tapat sa sarili mo. Kung iwan mo ang takot, ang mga pagdududa, ang mga rason, at basta't maramdaman na lamang. Ano ang sasabihin ng iyong puso? Isisigaw nito ang pangalan ng taong iyon. Dahil ang koneksyong ito ay hindi sumusunod sa mga patakaran ng mundo. Wala itong batayan sa kung ano ang lohikal, sa kung ano ang tila tama sa mga mata ng mga hindi nakakaramdam ng iyong nararamdaman. Ito ay simpleng umiiral. Umuusbong ito sa loob mo na para bang bahagi ito ng kung sino ka. At maaari mong ipagpatuloy ang pagsisinungaling sa sarili na wala itong kahalagahan. Maaari mong ipagpatuloy ang buhay na parang walang nangyayari. Pero sa tingin mo ba, ang kawalang ito, ang damdaming palaging may kulang, ay talagang mawawala? O baka, sa kaibuturan, alam mo na palaging mayroong hindi natatapos habang patuloy mong pinapabayaan ang nasa harap mo. Nararamdaman mo ito. Alam mo. At ang tanging tanong na natitira ay, hanggang kailan mo patuloy na ipagkukunwaring hindi ito totoo? Maaari mong ipagsabihan ang sarili na hindi ito nakakaapekto sa iyo. Maaari mong ipagpatuloy ang iyong araw-araw na gawain, punuan ang iyong isipan, punan ang iyong mga araw ng mga obligasyon, mga abala, mga walang kabuluhang pag-uusap. Pero, sa katahimikan, kapag ang lahat sa paligid mo ay humihinto, kapag ang gabi ay bumabagsak at ang isipan ay sa wakas ay kumikilos, ang katotohanang ito ay bumabalik. Laging bumabalik. Ito ay hindi maiiwasan. Dahil ang koneksyong ito ay hindi katulad ng iba. Ramdam mo ito sa kaibuturan ng iyong kaluluwa. Ito ay isang malalim na pagkilala, isang katiyakan na hindi maipaliwanag, ngunit hindi rin maaaring balewalain. Ilang beses mo nang nahuli ang iyong sarili na iniisip ang taong ito ng walang dahilan. Ilang beses, kahit anong gawin mong iwasan, sinadyang nagdala ng tadhana ng mga senyales, mga maliliit na detalye na lalo pang nagpapatibay sa alam mo na. Maaari mo itong tawaging pagkakataon o swerte, maaari mong bigyan ng kahit anong pangalan upang subukang bawasan ang epekto ng katotohanang ito. Ngunit hindi nito binabago ang katotohanan na ang koneksyong ito ay umiiral. At alam mo, alam mo dahil, kahit anong subok mong umiwas, ang taong ito ay hindi kailanman nawawalay sa iyo sa anumang paraan. Maaaring sa alaala, sa tingin ng isang tao na nagpapaalala sa iyo, sa mga salita ng isang estranghero na hindi niya alam, ay sinasabi ang eksaktong kailangan mong marinig. Maaaring ito ay sa araw-araw na kanta na paulit-ulit na tumutugtog, sa kakaibang pakiramdam na may mas malaking bagay na nakataya. At nararamdaman mo ito ng may isang tindi na nagugulat sa iyo. Ano pang kailangan mangyari para tanggapin mo ito?
Ipinakita na ng tadhana ng maraming beses. Ilang beses nang inilagay ang taong ito sa iyong landas sa lahat ng posibleng paraan. Sinubok na ang iyong puso, pinaramdam sa iyo ang kawalan, binigyan na ng mga hindi mapagkakailang senyales. Ang tanging bagay na kulang ay ang tumigil ka na sa paglaban. Dahil ang koneksyong ito ay hindi mawawala. Nandyan ito, buhay, tumitibok, naghihintay na magkaroon ka ng lakas ng loob na kilalanin ito sa kung ano talaga ito, isang bagay na nakasulat na bago pa man kayo nagkita. Isang bagay na hindi maaaring burahin. At ngayon? Magpapatuloy ka bang magpanggap na wala kang nararamdaman? Hihintayin mo bang ang oras, sa sarili nitong paraan, ang mag-ayos ng lahat? O sa wakas ay haharapin mo na ang alam na ng iyong puso mula pa noon? Nasa sa iyo ang pagpili. Palagi nang nandyan. Ngunit ang tadhana, hindi kailanman tumitigil sa pagtawag. Maaari kang bumangon, maaari mong kumbinsihin ang iyong sarili na lahat ng ito ay guni-guni lamang, pero hanggang kailan? Hanggang kailan mo paimb hindi ang puwersa na humihila sa iyo pabalik, na nagpapaalala sa iyo, na hindi nagpapahintulot sa iyo na kalimutan? Nararamdaman mo sa kaibuturan ng iyong dibdib na ang koneksyong ito ay hindi pangkaraniwan. Hindi ito nawawala sa paglipas ng panahon, hindi ito humihina sa distansya, hindi ito nawawala sa katahimikan. Patuloy itong nabubuhay. Kahit na sinusubukan mong supilin ito. At ang kapalaran, walang awa, ay patuloy na nagpapakita sa iyo. Dahil hindi ito nangangailangan ng iyong pahintulot upang kumilos. Ito ay simpleng nagiging laman, nagpupumilit, inuulit ang mga senyales hanggang magkaintindihan ka. Sinasaliksik nito ang iyong isipan, pinapadaan ka sa mga landas na dati mong akalang imposible, ibinibigay nito sa iyo ang mga patunay na mayroong mas mataas na naggagabay sa kwentong ito. At napapansin mo. Napapansin mo dahil, kahit gaano mo subukang magpatuloy, mayroong palaging nag-udyok sa iyo na lumingon pabalik. Isang pangalan na lumilitaw sa oras na hindi mo inaasahan. Isang alaala na sumisibol ng walang babala. Isang pakiramdam na ang taong ito ay malapit kahit na siya ay nasa malayo. Isang intuisyon na nagsasabi sa iyo na hindi pa ito nagtatapos. At alam mo na hindi pa ito nagtatapos. Ngunit bakit nga ba maraming takot? Ano ang pumipigil sa iyo na aminin ang bagay na malinaw na? Sinubukan mo nang lumayo, sinubukan mong burahin ang koneksyong ito. Pero ano ang nangyari? Lalo lang itong lumakas. At ngayon, ano ang gagawin mo? Magpapatuloy ka bang magpanggap na makakalayo ka? Iginigit mo bang huwag pansinin ang sigaw ng uniberso sa iyo araw-araw?
O sa wakas ay bubukas ka ng iyong mga mata at tatanggapin na ang ilang mga kaluluwa ay talagang nakatalaga sa isa't isa? Nasa loob mo ang sagot na ito. Palaging nandyan. At sa kaibuturan, alam mo kung ano ito. Maaari mong ipagpaliban, maaari mong itulak ang katotohanang ito sa isang sulok ng iyong isipan, maaari mong kumbinsihin ang iyong sarili, sa isang panahon na ito ay walang kahulugan. Pero ano ang mangyayari kapag huminto ka? Kapag ang mundo ay tumahimik at natagpuan mong nag-iisa kasama ang iyong mga iniisip? Bumabalik ito. Ang presensya, ang pakiramdam, ang kilig na dumadaloy sa iyong balat ng walang paliwanag. Bumabalik sa anyo ng mga alaala, ng mga salitang binitiwan noon, ng mga pangakong hindi natupad, ng mga sandaling naiwang nakasuspinde sa oras, naghihintay sa isang wakas na hindi kailanman dumating. Napansin mo na ba kung paanong hinahamon ng koneksyong ito ang anumang lohika? Kung gaano man ang iyong pagsisikap na magpatuloy, palaging may algo na humihila sa iyo pabalik. Ilang beses mo nang tinanong ang iyong sarili kung bakit nangyayari ito? Bakit ang taong iyon, partikular na siya, ay patuloy na naroroon sa loob mo? Hindi nagkakamali ang kapalaran. At ibinigay na niya sa iyo ang lahat ng sagot. Ngunit marahil wala ka pang lakas ng loob na tanggapin ang mga ito. Marahil natatakot ka sa kung ano ang ibig sabihin nito. Dahil ang pagtanggap sa katotohanang ito ay nangangahulugang aminin na wala tayong kontrol sa lahat ng bagay. Nangangahulugan ito ng pagbitaw sa mga katiyakan, sa mga hangganan, sa mga pader na itinayo mo sa paligid ng iyong puso. At natatakot ka rito. Dahil ang koneksyong ito ay hindi basta-basta. Ito ay iba sa lahat ng iyong naramdaman. Hindi ito tumutugma sa mga label, hindi ito sumusunod sa mga pamantayan, hindi ito maipapaliwanag sa simpleng mga salita. Ito ay umiiral lamang. At iyan ang talagang nakakatakot. Ngunit sabihin mo sa akin, nakatulong ba ang pagwawalang bahala? Ang pag-iwas na parang wala kang nararamdaman ay nagpaalis ba sa koneksyong ito? O talagang lumalaki ito, tahimik, nakatago, naghihintay sa sandali kung kailan sa wakas ay tatanggapin mo ang mga bagay na nakasulat na? Maaaring bigyan ka ng kapalaran ng lahat ng senyales, ngunit hindi nito maaaring piliin para sa'yo. Ang desisyong ito, ang huling hadlang, ay nasa iyong mga kamay pa rin. Hanggang kailan mo itatago ang mula sa alam mo na? Maaari mong ipagwalang bahala, ngunit hindi mo maaalis. Maaari mong ilihis ang iyong tingin, ngunit hindi mo maiiwasan ang iyong nararamdaman. Maaari kang mag-distract sa ibang mga bagay, subukang punan ang mga bakanteng espasyo ng mga panandaliang pagwawala, ngunit nandoon pa rin ang katotohanan. Sumasabay ito sa iyo. Siya'y bumubulong kapag hindi mo inaasahan, sa kalagitnaan ng kahit anong usapan, sa eksaktong sandali nang bumagal ang iyong puso at humihinga ka ng malalim. Napansin mo na parang hindi kailanman nawawala ang presensyang ito. Paano, kahit sa mga sandaling akala mo ay malayo siya, palaging may isang bagay na nagpapaalala sa iyo. Ito ay hindi sa pagkakataon lamang.
At mas lalo mong sinisikapang lumayo, mas tumitindi ito. Dahil ang mga ganitong koneksyon ay hindi basta-basta napuputol. Hindi sila sumusunod sa karaniwang mga patakaran, hindi sila nawawala sa paglipas ng panahon, hindi sila natutunaw sa kawalan. Sila'y nananatili. At sa kaibuturan, alam mo. Ramdam mo kapag iniisip ka ng taong ito. Ramdam mo kapag, sa isang paraan, ang iyong enerhiya ay nakaugnay sa kanya, kahit walang salita, kahit walang ugnayan, kahit walang pisikal na lapit. Mayroong isang bagay na lampas sa lahat ng mga hadlang na ito. Isang bagay na kahit ang iyong pagtutol ay hindi kayang sirain. Ngunit hanggang kailan? Hanggang kailan mo ipagpapatuloy na sabihing wala itong kabuluhan? Hanggang kailan ka mang-uuyam na kayang mong magpatuloy ng hindi nakikinig sa tawag na ito? Maaari mong ipagpaliban, maaari mong pasinungalingan na, sa paglipas ng panahon, ang lakas na ito ay maglalaho. Ngunit sinubukan mo na ba yon dati, hindi ba? At ano ang nangyari? Siya'y bumalik. Siya'y palaging bumabalik. Dahil ang ilang mga kaluluwa ay pag-aari ng isa't isa. At maaaring nais ng tadhana na sila'y humiwalay sa isang panahon, ngunit hindi kailanman magpakailanman. Palagi nitong natutuklasan ang paraan upang muling magtagpo ang mga landas, upang gawing akma ang lahat sa tamang oras. At ang sandaling iyon ay maaaring ngayon. Ang isang tanong ay, patuloy ka bang tatakas? O sa wakas ay tatanggapin mo na ang nalalaman na ng iyong puso? Maaari kang patuloy na tumakas, ngunit ang tanong ay nananatili, hanggang kailan? Hanggang kailan mo ipagpapatuloy na sabihin hindi ka pinapadapo ng koneksyong ito, hindi ka naapektuhan, hindi ka tinatawag? Dahil sa kaibuturan, walang takas na posible. Maaari kang lumayo ng pisikal, maaari mong pasinungalingan na ang buhay ay nagpapatuloy, maaari mong subukang punuin ang iyong isipan ng ibang mga kwento. Ngunit, sa kabila nito, ang presensyang ito ay kasunod mo. Napansin mo na ba kung paano ang taong ito ay sumasakop sa iyong isipan ng walang kahirapan? Paano ang mga tiyak na alaala ay bumabalik sa mga pinakanagtataka mong sandali? Paano mayroong isang bagay sa loob mo na hindi matitinag, anuman ang panahon o distansya? Hindi ito kahinaan. Hindi ito hindi makatwirang pagkapit. Ito ay pagkilala. Ang katotohanan ay sinubukan mo na ang lahat. Lumayo ka na, pinabayaan ang mga senyales, sinubukang magpatuloy. Ngunit palaging mayroong bagay na pumipigil sa iyo na talagang makaalpas. Palaging may isang puwang, isang blangkong espasyo, isang tanong na hindi kailanman nasagot. At marahil dahil ang kwentong ito ay hindi pa natatapos. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang pagkabahala na ito, ang nakatagong katiyakan na ito, ang pakiramdam na may kailangan pang mangyari. Maaari mong lokohin ang iyong sarili sa loob ng isang panahon, ngunit hindi mo maitatanggi ito magpakailanman. Dahil ang tadhana ay hindi sumusuko. At kung may isang bagay na mas mahusay siyang gawin kaysa sa sinuman, ito ay ang muling pagsasama ng mga bagay na hindi dapat nagkahiwalay.
Ngunit kailangan niyang handa ka. At ngayon? Magpapatuloy ka bang magpanggap na hindi mo nauunawaan? Maghihintay ka ba na ang buhay ang magpasya para sa'yo? O sa unang pagkakataon, titingnan mo ang koneksyong ito at aaminin, alam ko. Alam ko na palagi. Dahil yan ang katotohanan. Alam mo na palagi. Mula sa unang sandali, mula sa tingin na yon, mula sa unang salin ng salita. Hindi ito isang bagay na sumibol sa paglipas ng panahon, hindi ito isang unti-unting pagbuo. Ito ay isang agarang pagkilala, isang katiyakan na dumarating sa loob mo bago mo pa man ito ma-question. At ito ang bagay na nagdudulot sa iyo ng takot. Dahil natutunan mong ang mga koneksyon ay dapat maipaliwanag, na ang mga damdamin ay nangangailangan ng lohika, na ang mga ugnayan ay dapat sumunod sa isang predictable na landas. Ngunit ang koneksyong ito ay hindi sumusunod sa mga patakaran. Sinasalungat nito ang panahon, hinahamon ang dahilan, sinasalungat ang lahat ng akala mong posible. Kaya't umalis ka. Kaya't sinubukan mong kumbinsihin ang iyong sarili na ito ay isang simpleng pag-date lamang, na maaari kang magpatuloy ng hindi lumilingon pabalik. Ngunit ngayon, saan ka nito dinala? Ang katotohanan ay, maaari mong subukang magtago, pero ang pagkakaugnay na ito ay patuloy na buhay. Ramdam mo kapag ang taong iyon ay nag-iisip tungkol sa iyo. Napapansin mo ito sa maliliit na detalye, sa mga senyales na ipinapadala ng uniberso sa iyong daan. Alam mo na mayroong isang mas mataas na puwersa na kumikilos, isang bagay na patuloy na nagpipilit na ipakita sa iyo na ang ugnayang ito ay hindi maaaring balewalain. At ngayon, ano ang gagawin mo? Patuloy ka bang magtatangkang kontrolin ito? Patuloy ka bang magsasara ng iyong mga mata sa kung ano ang nakasulat na ng tadhana? O sa unang pagkakataon, aminin mo na ang koneksyong ito ay totoo. Na ito ay naging totoo mula pa noon. At na, hindi alintana kung gaano katagal ang lumipas, o gaano karaming iba't ibang landas ang subukan niyong tahakin, palaging may magdadala sa inyo pabalik. Dahil may mga kaluluwa na talagang nakalaan sa isa't isa. At ang iyo ay matagal nang gumawa ng pasya. Ngayon, nananatili na lamang sa iyo ang tanggapin ito. Ramdam mo ba ito, hindi ba? Ang katotohanang sumisibol sa loob mo, na hindi kailanman nawawala, na sumasabay sa iyo kahit kailan mo ito pinipilit kalimutan. Ipinakita na sa iyo ng tadhana ang mga senyales. Napatunayan na nitong maraming beses na ang koneksyong ito ay totoo, na ito ay umiiral para sa isang dahilan. Kaya, hanggang kailan ka pa magtatago? Hanggang kailan ka pa magpapanggap na hindi mo nauunawaan? Maaari kang patuloy na subukang tumakas, pero sa huli, palaging mahahanap ka ng pagkakaugnay na ito. Marahil ito na ang oras para tumigil sa pagtutol. Upang tumingin sa loob at tanggapin ang laging nasa harapan ng iyong mga mata.
Upang payagan na ang nakasulat ay sa wakas maganap. Ano ang nararamdaman mo habang binabasa ito? Naranasan mo na ba ang ganitong bagay? Magkomento dito at ibahagi ang iyong karanasan. Gusto kong malaman kung ano ang idinulot ng mensaheng ito sa iyo. Kung ang katotohanang ito ay umuugong sa iyong puso, mag-subscribe sa channel, i-like ito at i-activate ang mga notification upang hindi makaligtaan ang mga ganitong nilalaman. Sama-sama nating tuklasin ang mga misteryo ng mga koneksyong isinusulat ng tadhana.